Ang sabi ng may-ari, basag daw ang tunog. So hindi ko na tinisting, kinalas ko na, nag-usap sana kami. Nag-usap na kami kung anong gagawin. Kaya lang, baka daw malaki yung budget, kaya ang pakiusap ng customer, paganahin lang or gawa ng paraan na tumunog lang ng maayos. So yun lang ang gagawin natin. Kaya kinakalas ko na to ngayon para makita ko ano yung mga target natin. Ano. So ayan, mapapansin nyo naman, inatake ng kalawang. Unahin ko muna pagpalit talaga yung mga kalawang at sana gumana. Meron pa nga dito mga kinalawang, pero sa ano lang naman to eh. Sa motor lang naman yan ng ano, motor control lang yan ng volume. Kaya kakalasin ko muna. Dito may mga kinalawang talaga oh. Marami talagang kinalawang na ano, hindi pwedeng hindi palitan kasi kinain na ng kalawang oh. Yan muna ang gawin natin. Pag hindi pa tumunog, yari. <laughs> Ang dami dito, kinalawang sa isa. So hindi ko na siya hugasan kasi waste of time pa. Tapos ano, palitan ko na lang yung mga kinalawang. Okay. Okay, game plan natin dito. Simulan natin dito. Papunta doon. Papunta dito. Yan, hanggang sa maubos natin. Tapos punta tayo doon sa ano. Pero sabi ng may-ari, basta tumunog lang eh. Yung mga kinalawang lang talaga yung papalitan natin. Yung medyo kumakapit pa, balik natin. Nagtitipid kasi yung may-ari dito o baka kulangin sa budget. Nakalas na natin yung ano. Ang gagawin kasi natin dyan, kakalasin natin isa-isa yan. So katulad nito, sa transistor, hindi na ako magbabaka sakali dito. Palit na agad yan. Pero sa mga resistor, subukan natin kiskisin at hinangan para ano, makatipid yung may-ari. Ibalik natin yung mga pwede pa. Do-double check lang natin para wala tayong ano. Napaka-importante kasi dito yung main amp section, ma-sure natin na walang problema. Kaya kailangan tanggal, balik, tanggal, balik. Medyo matrabaho, oo, pero kailangan talaga. Katulad yan, no, may mga kalawang. Yung mga ganyang kalawang, siguro palit talaga yan. Tapos na tayo dito, ayan. May mga malalaki na tayo nilagay dyan na ano, resistor. Ayan yung mga pinalitan natin na hindi na pwedeng kayang kiskisin kasi talagang matindi na yung kalawang. Tapos na rin dito, ngayon isasalpak natin sa kaha para matesting natin kung tutunog or kung basag ang tunog. Kung may problema pa, proceed pa tayo doon sa ano. Na pala to mga boss, tumunog na. Try natin ulit.
Ayan. This valve, oh, <laughs> nabutan. Yung ano, volume, ano, wag na daw. Tumunog na to, nag-usap muna kami ng may-ari kasi may konting sabit yung volume. Antayin natin lumipat. Tapos dito, naayos ko na rin tong ano. Oh, bakit walang sound? <laughs> Nakalimutan ko. Wala palang input, mga boss. Kalimutan ko ilagay yung input. Saan? Yan. Lipat natin. Tingnan. Ang volume tayo. Ayan. Yan. Okay na. Subukan natin uli. Wala. <laughs> Ayun, may ano, kaluskos. Boss, order na lang muna ako ng volume nito sa online, tapos ikakabit natin. So, yun na muna. Tapos naman, napatunog na kasi yun ang sabi ng may-ari. Mapatunog lang, okay na. Tapos ano, ayan oh. Pag ginalaw kasi to, may kaluskos na yung pinaka-volume. So palitan na lang yan para sigurado. Yun na lang mga boss, baka ma-upload natin to late na. Dumating na yung in-order natin na volume, mga boss. So ang tagal din bago dumating nito. Buksan na natin para matapos na yung 737 na ginagawa natin. Ayun. 100K. Tama ba?
Oh. So ikakabit na lang natin dito sa ano, 737. Naging mahal lang naman to kasi may motor pa eh. <laughs> Pero maganda rin siguro yung ano nito. Kaya lang may kamahalan talaga mga boss. Pero may available na siya sa online kung gusto ko palitan. May mabibili na. Okay? I-prepare ko lang yung amplifier. Yung dati, kinalas natin. Parehas naman siya, PRM, ano, PRM ang brand niya. Ang problema lang, mahaba yung uso o yung pinaka-shaft niya, yung pinaka-shafting niya. So putulan na lang natin siguro para kumasya. So as far as ano, ibang ano, parehas naman siya mga boss. Siguro yan na lang muna. Putulan ko muna para ano, umiksi ng konti. Okay na. Wala na yung sagarak. First time ko magpalit ng volume ng 737 na bago. Madalang naman masira to. Pero pag nasira, may mabibilan sa online. Hanapin ko yung link mga boss, tas ilagay natin dyan sa ano, sa video.